Yung slander, sir, eh, ito yung hindi masagot ni Attorney Alex Lopez dahil nakausap ko siya nung last week diyan sa pirmahan ng NAPC at saka ng League of Provinces of the Philippines. Eh sabi niya, eh, hindi niya sigurado kung alin ba talaga ang nakakaslander sa mga nabanggit nito ni OIC. Kayo po ba may, kumbaga, meron po ba kayong narinig man lang?
Well, tayo eh kasama po tayo sa press con ni Mr.
Mm.
Esteban. He is passionate dito sa kanyang advocacy, dito sa pinaglalaban niya.
Mhm. Mhm.
At wala naman po kung natatandaan na slander sa sinasabi niya. Ngayon, kung ang pagsasabi po ng katotohanan ay slander, <laughs> no?
Mhm.
Eh, kaya sila nasasaktan, di ba?
Guilty siya doon. Ayan. Mhm.
Kapag ka meron sinasabi si Mr. Esteban na nakasasakit sa kanila dahil sa totoo, eh hindi po slander yun.
Mhm. Mhm.
Oh, so, tingnan po natin kung ano pong ano nila doon,
Sir, may
ang kanilang gustong palabasin doon. Pero sa amin po, ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi po slander yan.
Mhm. Sir.